Two possible issue bakit nawawala ang lamig ng aircon pag traffic, then pag nasa highway, eh bumabalik naman ang lamig ng aircon. Well, number one dyan, pwedeng may issue kayo sa auxiliary fan motor. Posibleng mahina yung takbo ng inyong auxiliary fan motor, kaya hindi enough yung power niya para palamigin ang ating condenser. Well, ako nangyari sa akin yan, ano? Nagtry akong bumili ng replacement na auxiliary fan motor. Ang presyo lang nun is around one thousand pesos. Tin-, tinry ko lang naman kung okay. Unfortunately, hindi ganun kaganda yung lamig ng aking aircon. So, nireplace ko siya nung original na it cost around seven thousand pesos. And yun, bumalik na yung lamig ng aircon ng aking sasakyan. And yun, second din na reason kung bakit nawawala ang lamig ng aircon natin pag tayo ay natatraffic, if kulang na ang freon ng inyong aircon system. Well, ang common naman dyan, kaya yan nakukulangan o nawawala yung freon eh dahil may tagas. So mas okay ipacheck ninyo yung mga tubo. Minsan dyan na yan nagmumula yung mga leak, no? Especially dito sa may rubber na tubo, nagkakaroon niya ng parang oily substance dito pag hinawakan ninyo. Or pwede rin naman doon sa mga connector, no? Baka doon nagkakaroon ng leak, so kailangan i-replace yung o-ring. So yun mga paps, no? Yun yung dalawang common reason ng paghina ng lamig ng ating aircon pag traffic. Then pag highway naman eh malakas. Kumbaga the same lang sila ng symptoms, pero yan yung dalawa yung pwedeng i-check kung sakali man na nawawala ang lamig ng iyong aircon.